Magbigay tayo ng honest review dito sa mga in-order ng pinsan ko online. So, saan nga ba siya umu-order lagi? Sa online, sa TEMU siya lagi nag-o-order. So, yung iba nit ibang parcel neto ay free lang sa kanya. Kasi si TEMU, ah, nagbibigay siya ng mga promo-promo, worth of ganito pag umorder ka, maibibigay ko sa'yo yung free na ganito, ilang item na free, ganon. So, itong unang na-unbox natin is uh, dual purpose siya. AirPods, tapos pwedeng power bank na rin siya. Charger siya ng AirPods, saka pwede na rin siyang maging power bank, power bank ng phone. So, sa charging time ay umaabot siya ng two hours sa phone. Tapos dito sa earbuds, uh, umaabot ng mga ilang oras lang din. Tapos kapag si power bank yung i-charge mo, umaabot ng five to six hours. So ayan, tinatry ko siyang i-charge kung working ha talaga. So kapag i-charge mo rin yung earbuds, ayun, dapat may ilaw na kulay red. So pwede nyo rin siyang pagsabayin na pwede mo nang i-charge yung earbuds, saka yung mismong uh, power bank. So yung pangalawa natin nga unbox ay, ayan, boxer brief ng para sa male. So ang ganda nga ng tela, tatlong peraso siya. Ayan oh, ang ganda ng tela niya, malambot, ang comfy. Maginhawa siyang isuot. And maganda yung quality. So hindi ko nga alam kung magkano yan. And ito, pangatlo natin. Yan, free lang yan. Alam ko free. Yung ganyan. Ayan, ang ganda nga ano, bracelet na stainless siya. Oh, ang ganda rin. Ang ganda rin sa braso. Ayan. And, ay, ang, ay, ang alam kong free pala yung power bank na earbuds. Tapos ito, binili niya to. Ah, stainless siya na sing-sing. So, isum natin, oh. Ayan, ganyan ang itsura. Para siyang na-fade, pero design na daw yun, oh. Daga na ano. Panglalaki siya. Eh, syempre, lalaki ang pinsan ko. So, ang mga bibili niya talaga yung mga panglalaki. So, nagbibigay lang naman tayo ng honest review dito sa pag-unbox ko. So, maganda pang forma. O, ayan, stainless siya. So, ayan, oh, for the person, inayos ko muna yung buhok ko. So, magandang mag-unbox na nakikita nyo rin ako kung paano ko siya i-unbox. And ito, wallet siya. Ang ganda, leather siya. And marami siyang lagayan, working yung zipper niya. And marami siyang lagayan ng card. Ayan, meron siyang small pocket sa labas. And ayan o, oh, para sa mga maraming pera na malulutong, eh, ayan o, oh, pwede nyong dyan ilagay.
So, ayan, marami siyang pocket sa loob. Meron din siyang lagayan ng coins. So, ayan, maganda siya leather. Tapos, meron siyang, ayan o, yung, yung handle na maliit. So, ayan, pwede rin siyang pambabae, unisex siya. Maganda rin siya. And, ayan nga, yung isang orderan niya, eh, pinagsama-sama na ni TEMU sa isang uh, deliver. And ito naman, itong mga plastic na to, alam ko to kasi, hindi ko alam ang tawag eh. Kapag ka yung magta-travel ka, na para magkasya yung buong gamit mo sa maleta, pwede mo siyang i-plastic, film, film yata yun, tapos pahahanginan mo siya, ganyan. Yan yung alam ko, kaya sa may ganyang butas o tatakpan mo. Yan. Oo, yan nga yun. Yan yung pang travel-travel, ilalagay, ilalagay mo yung mga gamit mo para magkasya siya sa isang maleta. Yan yung nakikita ko eh. Marami siyang peraso kung ilan. I think mga apat or lima siya. So, ayan. Kasi nga yung pinsan ko mahilig siya mag-travel, travel. And marami na yung napuntahan. And dito, ano ba to? Ah, yung mga ano yan, pang-display. Ayan, stainless na pang-display sa inyong table. Kung nag-office ka, pwede mong ilagay sa iyong table. Meron siyang, ayan oh, sa, sa ilalim meron siyang double-sided. Ayan, ganyan siya. Dalawa, dalawa siya. Ayan, maganda siyang pang-display, stainless siya. Ayan, ang, ang cute. And then, ito naman, ano ba to? Ah, ano lang siya. Lagay ng kung ano-ano. Ay, hindi. Parang pwede siyang lagyan ng mga something na mga small things. Yun. Maganda rin lagayan. Stainless din yun. And ito, ah, anong tawag dito? Ay, ito yung parang sa aso. Parang sa aso yan, oh, yung strap pang tali. Ewan ko anong tawag din dyan. Kung sinong may alam. Maraming piraso din yan eh. Oh. Ayan. Ay, basta. Alam ko yan. Yung parang sa maleta din ata yan. Yung parang i-cross mo eh, sa maleta. Oo, yan nga yun. <laughs> Charot-charot. Parang sa aso. Basta yan yun. Ga, pang ano din sa maleta. Gamit din pala. Akala ko sa aso. Basta maraming peraso din. Tatlo, apat ba yan? Mas more on pang travel-travel. So, maganda rin mag-order sa TEMU. Maraming pinipre. So, hanggang dito na lang muna. See you in my next one.